Hatol sa wedding o kasalan ng mga bata sa Islam ang tinutukoy natin na bata ay yaong umabot sa seven or eight years old, pataas na hindi umabot sa tamang edad balig puberty o fifteen years old. Ang kasalan ng mga bata ay sahih o valid kapag naisagawa at napaloob dito ang mga haligi at kondisyon ng kasal at nabanggit na ito'y napagsang-ayunan ng mga ulama, consensus. Ang pinakamalaking dalil o katibayan dyan ay si Aisha radiyallahu anha na kung saan ikinasal sa mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam na siya'y bata pa na hindi umabot sa bulog o puberty. At iba pang dalil sa Quran at Sunnah. Subalit hindi talaga advisable or hindi ipinapayo at hindi nirerekomenda ang mga ganyang edad sa panahon natin ngayon. Iyan ang opinyon ni Sheikh Uthaymin rahimahullah. Lalo na na ang karamihan sa mga bata at kabataan ngayon ay immature. Subhanallah. Nagiging sanhi lang iyan ng conflict or problema sa magbalay na pamilya kapag hindi nagkasundo ang mga bata kapag nakasal sila o kapag nasa tamang edad na sila, lalo na kung ang bride ay bata dahil kadasalan after ng kasal ay problema ang kalagayan, nakikipag-away sa asawa niya, at iba pang negatibong resulta ng gawain na ito. Subalit, kung nakita naman ng ama na ang kabutihan o maslaha ay ikasal ang kanyang anak na bata at hindi naman pinilit ang bata ay wala itong problema. Valid o correct ang kasal ayon sa mga katibayan mula sa Quran at Sunnah, inshallah. At kung umabot ka dito, mag-like, subscribe at follow ka boss kung hindi ka kupal. Sa makatuwid, ang masala o kabutihan o benefit ng anak ang dapat titingnan ng magulang at hindi ang kabutihan ng kanilang sarili o pansariling interest. Titingnan nila kung makakabuti ba na ikasal ang kanilang anak na hindi pa umabot sa tamang edad o hindi. Ito ang tanong na marapat bigyan ng magulang, lalo na ang ama ng malalim na desisyon at pagninilay-nilay. Karagdagang kaalaman at paglilinaw, ang ukol naman sa jima o pagsiping, sexual intercourse. Sabi ng mga ulama, pagdating sa pagtabi o pagsiping ay tatabihan lang ng lalaki ang batang babae kung kailan pwede na tabihan o sipingan. At ito'y nagkakaiba ang kalagayan ng babae, case by case. Mas mainam na kung kailan dumating na sa babae ang regla or buwanang dalaw o menstruation sa katabihan. Sa makatuwid, ang masala o kabutihan, benefit ng anak ang titingnan ng magulang at hindi ang kabutihan ng kanilang sarili o pansariling interest. Sana po'y naging malinaw, dagdagan pa nawa ni Allah ang ating kaalaman sa Islam. Amin ya Rab. Sana po'y naging malinaw, isinulat ni Abu Hanin, Nasruddin Ibn Abdullah.